In general, ang estafa ay krimen kung saan ang akusado ay gumamit ng panlilinlang para maisahan niya ang biktima at magdulot ng material na pinsala dito. Ibig sabihin, dahil sa panlolokong ginawa ay nawalan ng pera ang biktima. Sa Article three one five ng Revised Penal Code, maraming nakalistang paraan para makomit ang krimen ng estafa. Covered nito yung nagkukunwaring may business at kumukuha ng investment, pero sa totoo, aangkinin lang ang pera. Pasok rin kung may bibilhin ka tapos binigay sa iyo yung item dahil may cheque kang pambayad, pero alam mo namang walang laman ang bank account mo. Pwede rin may binibenta ka, kunwaring pure essential oil, pero sa totoo, hinaluan mo ng baby oil. Basta gumamit ng panloloko para makaisa sa iba at mawalan sila ng pera o value, malamang covered yan ng estafa. Iba-iba man ang pananaw, siguro agree kayo. Ayaw natin ng manloloko.